Hello mga kabatang helmet! Siyempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga pinupuntahan, ina-upload at sinasawsaw namin ni Videographer. For today's video mga kabatang helmet, sariling sikap muna tayo! <laughs> Pero syempre, hindi matatapos dyan o hindi hinto dyan ang pag-epal natin. Di ba, Videographer?
Siyempre.
Oh, di ba? <laughs> Hindi pa rin tapos yung issue sa S M N I, di ba, Videographer? So, yung sa hunger strike, hunger strike pa more. Pero nakakaloka, no? Kung napanood nyo sa TikTok, yung kumalat na picture, di ba, Videographer?
May baon.
May, may ganon, may, parang may french fries ako nakita. <laughs> Nakita mo ba yung french fries?
Baka man Crayola yon.
Crayola, may katabing tumbler. <laughs> Crayola. Alak ng tinapa.
Crayola yun. Tapos may papel.
Oh!
Mahigit dalawang mula nang
Mahigit dalawang linggo pa lang mula nang tinanggap ko ang hamon na pamunuan ang kampanya laban sa iligal na droga.
Mahigit
Mahigit dalawang linggo pa lang mula nang aking isinantabi ang napakaraming babala para pasanin ko ang trabaho kahit halos imposible ay kailangan kong subukan para sa ating mga kababayan.
para ay kailangan, Hindi ako Nakipagpulong
Hindi ako nagsayang ng oras. Nakipagpulong agad ako sa I C A D at iba't ibang mga ahensya.
Kinonsulta,
Kinonsulta natin ang iba't ibang mga sektor, tayo sa mga komunidad, nakipagpulong tayo sa mga L G U, binisita natin ang mga rehab centers.
pumunta tayo nakipagpulong binisita, Pero nagsimula,
Pero nagsimula agad ang mga atake.
Walang tigil,
Walang tigil ang pagbabatikos.
Mahina huwag daw ako
Mahina raw ako sa krimen, huwag daw ako makialam sa pulis, hindi raw ako mapagkakatiwalaan, pinagtulong-tulungan at pinagkaisahan ako para hindi magtagumpay.
hindi raw Pinagtulong-tulungan Kung pareho,
Kung pareho naman ang ating layunin, bakit hindi na lang tayo magtulungan?
bakit hindi, magtulungan? Hindi ba
Hindi ba talaga sila seryoso sa laban?
O may interes mabangga?
O may interes ba tayo nabangga?
Nung tinanggap,
Nung tinanggap ko ang trabahong ito, ang una kong tinanong sa kanila ay, handa na ba kayo sa akin?
ang una handa na ba Ngayon,
Ngayon, ang tanong ko, ano bang kinatatakutan ninyo?
ano bang Ano ba
Ano ba ang kinatatakutan ninyong malaman ko?
Ano ba ang
Ano ba ang kinatatakutan ninyong malaman ng taong bayan?
Mister President, hindi ko hiningi,
Mister President, hindi ko hiningi ang posisyong ito.
Pero
Pero sineryoso ko ang trabaho ipinasa ninyo.
Ang hiling
Ang hiling ng taong bayan, isang gobyernong tunay na kampiyon laban sa iligal na droga.
isang gobyernong laban sa Alalahanin, na ang droga,
Alalahanin natin na ang droga at mga drug lord ang kalaban.
Hindi ako, at lalong
Hindi ako, at lalong hindi ang taong bayan.
Mga minamahal, Mga minamahal kong mga kababayan, bilang inyong pangalawang pangulo, ang pinakamatimbang kong pananagutan ay sa inyo.
bilang inyong, ang Sa mga
Sa mga susunod na araw, magbibigay ako ng ulat sa bayan.
Sasabihin,
Sasabihin ko ang aking natuklasan at ang aking mga rekomendasyon.
at ang aking, Makakaasa, kahit
Makakaasa kayo kahit tinanggalan ako ng posisyon, hindi hindi nila kayang tanggalin ang aking determinasyon.
hinding Determinasyon,
Determinasyong itigil ang patayan, panagutin ang kailangan managot, at ipanalo ang kampanya laban sa iligal na droga.
panagutin, at ipanalo, Kung sa tingin
Kung sa tingin nila matatapos ito dito, hindi nila ako kilala.
hindi nila Nagsisimula,
Nagsisimula pa lamang ako.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Ano, videographer? Ano masasabi mo?
O, dalawang linggo, tinanggal siya kagad for doing her work.
Kaya nga. Kaya nga. Ibig sabihin,
Binigyan siya ng trabaho eh.
Kaya nga, at ginampanan naman niya talaga.
Oo.
At saka, videographer, tingnan mo ha, tama nga yung sinabi ni V P Leni eh. Meron bang na anong interes, di ba? May nasagasaan bang interes?
Malamang meron.
Bakit, ano, tinanggal siya, di ba?
Oo.
Doon sa kanyang pag-iimbestiga regarding nga dyan sa, ano yan, war on drugs ba yan?
Oo, kasi nanghingi siya ng listahan eh.
Yes.
O, eh, ba't hindi naman maibigay?
Tsaka syempre, di ba, videographer, kung sino man yung mga lumabas sa investigasyon yan, sa listahan, syempre, baka may kagulat-gulat.
Mm-mm. Oo.
Sino yung mga kabilang doon.
Oo.
Di ba? Tapos, tinanggal na siya kagad.
O, tapos, babalik rin siya.
Yes. At di ba, yun naman talaga ang ginawa.
Binaliktad siya dun eh. Oo.
Binaliktad talaga. Kaya nga, ang, ang daming fake news, di ba?
Hanggang ngayon, ganun pa rin ang gawain nila.
Ang daming disinformation na ginawa talaga kay V P Leni.
Mm.
Pero yun nga, mga kabata helmet, sabi nga doon sa video, yung regarding doon sa mga patayan, no? Yun yung E J K.
Mm. Mm.
Kung napanood nyo yung mga previous video namin regarding sa pagre-react natin sa TikTok vlog po ni Professor Cielo Magno, yung I C C na binabanggit nga doon, di ba, Videographer?
Mm.
Doon sa mga nagtatanong, especially sa mga trolls, doon papasok, Videographer, ang I C C.
Oo.
Doon makakatulong kasi si I C C sa mga ganyang pangmalakasan ng mga issue at krimen, di ba, Videographer?
Mm. Kasi bakit ba papasok ang I C C? Kasi yan yung mga untouchable.
Yes, untouchable, untouchable, di ba? Ganon sabi nga.
Yung mahirap talagang, o sige nga, sino, si, sino magsasampa ng kaso?
Tsaka yung, mm-mm.
Sige nga.
Yun nga, o sige, kung dito sa ating justice system, sino yung sasampahan? Masasampahan ba?
Di ba meron ngang pinakulong dahil dyan sa, ah, mga E J, oo.
Investigasyon, o, di ba? Si Senator Leila de Lima, kasi di ba inumpisahan niya imbestigahan ang D D S o yung Davao Death Squad.
Oo.
Doon, sa mga nagtatanong ha, paano makakatulong yung I C C, doon papasok. Pero yung mga bata helmet ha, yung mga lumang videos, yung mga old videos, yung mga previous videos, pag binalikan nyo yan, duktong-duktong pa rin yan, konektado pa rin yan sa nangyayari sa bansa natin ngayon.
Mga ebidensya yan eh.
Yes. Yung mga nangyari dati. Pero ito lang masasabi ko, Videographer, ang mahal talaga ng fruit cocktail.
Oo.
<chuckles> Wag na mag-fruit cocktail.
<laughs> Grabe mga kabatang helmet.
Magsaging ka na lang na fresh.
<laughs> Uy, kahit saging, ang mahal na.
Oo, kinse isa.
Grabe mga kabatang helmet. Di ba nga, umakyat nga kami. Yung mga native na bawang, ang mahal talaga. Dati mura lang yun eh. Ngayon parang three hundred, three hundred fifty. Diyos ko! So ayun mga bata helmet tayo. Comment down below nyo kung ano masasabi nyo regarding dyan sa video ni V P Leni. Sa mga ganap, ano yung mga saloobin nyo. At tapos nga pala, dun sa sabi siya na lang daw maging sugar daddy ko. Nek-nek mo. <laughs>
Kapal ng mukha 'no?
Diyos ko, hindi po ako naghahanap ng sugar daddy. Diyos mio, Marima.
Alam.
Stay happy, stay healthy, stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay niya, helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Hindi ako nag-hunger strike. Excuse me. <laughs> Dahil kumain ako. <laughs> Nakakaloka na tagal, no? Hanggang ngayon ba, hunger strike pa rin?